Sino nakakilala nitong dahon na to? Sobrang bango niya. Dati nakakita na ako ng ganito sa ano eh, sa bukid, tapos mabango siya. Pero matagal na yon, bata pa ako noon. Tapos nakakita ako dito sa malapit sa bahay namin. Ayan, mabango siya, lalo na ito. Alam nyo yung amoy ng pandan? Parang mas mabango pa to sa pandan ito. Ang alam ko dati, hinahalo to sa kanin pag nagsasaing yung mga matatanda sa amin. So, ayan. Kapag ito, yung matanda na dahon niya ay mas mabango siya. Ang bango niya, sobra. Sobrang bango niya. Sinong nakakakilala nito? Ito, itong puno na to. So, ayan, kinukurot-kurot ko na siya dati pa. Kasi nababanguhan ako. Ayan. Ayan, sobrang bango niya. Pwede siya panghalo sa pagkain or sa mga dessert-dessert. As in, mabango siya. Parang mas mabango pa siya sa pandan. So, hindi ko siya pinatanggal. Kasi sobrang bango niya. Sinong nakakilala nito? Ano tawag dito? Hindi ko alam kung anong tawag dito sa ano na to. Tapos may tinik-tinik siya sa gilid. Ayan. Ayan. May tinik-tinik siya. Kapag ito, yung hindi pa siya matanda yung dahon niya, hindi pa siya masyadong mabango. Mas mabango yung ano, ito, yung mas matanda na dahon. Bango niya.